Ako si Joseph Ejercito Estrada ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Si Joseph Estrada, bagamat ilan ang beses na may lumabas na mga balita na siya ay patay na, ay buhay na buhay pa din ito hanggang sa ngayon. Sa edad na 87 taong gulang, siya ang maituturing na pinakamatandang naging Pangulo ng Pilipinas na nabubuhay pa magpasa hanggang ngayon. Pero ano nga bang pinagkakaabalahan ngayon ng dating Pangulo at ng dating aktor? Nasaan na nga ba ngayon si Erap Estrada at kamusta na nga ba siya ngayon? Si Joseph Ejercito Estrada ay isang politiko at artista na naglingkod bilang ika-13 Pangulo ng Republika ng Pilipinas mula 1998 hanggang 2001. Siya ay pinanganak noong Abril 19, 1937 sa Tondo, Maynila. Ang kanyang mga magulang ay sina Emilio Ejercito at Maria Marcelo. Nagsimulang kumita ng pera si Estrada sa edad lamang na 14 sa pamamagitan ng pagtatrabaho bilang kargador at pamamasag ng kahoy. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral sa Mapa High School, nagtrabaho siya bilang messenger sa isang kumpanya sa pagmimina ng ginto sa Baguio City. Noong 1960, nag-umpisa si Estrada bilang isang artista sa pelikula. Naging kilala siya sa mga papel na nagpapakita ng kanyang macho image at taglay ng karisma. Sa panahon ng kanyang karir bilang aktor, siya ay nakapaglabas ng mahigit 100 pelikula. Noong 1967, tumakbo si Estrada bilang mayor ng San Juan at nagwagi. Sa kanyang pagiging alkalde, nagpakita siya ng kanyang husay sa pamamahala at pagpapatakbo ng lungsod, kaya't napanalunan niya muli ang posisyon na ito sa sunod na halalan. Sa taong 1987, tumakbo siya sa Senado at naging isa sa mga nangungunang senador sa loob ng dalawang termino. Pagkatapos ng kanyang termino sa Senado, nagsilbi siyang vice-presidente sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Noong 1998, si Estrada ay tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas at nanguna sa mga halalan. Sa kanyang panunungkulan bilang Pangulo, nagpakita siya ng kanyang kagalingan sa pamumuno, kabilang ang pagpapalawak ng mga programa para sa mga mahihirap at pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa. Ngunit noong 2001, sa mga alegasyon ng korupsyon at katiwalian, ipinatawag siya sa pagdinig ng Senado upang harapin ang mga alegasyon na ito. Ngunit hindi siya sumipot sa pagdinig dahil sa mga protesta sa labas ng Senado. Sa pagkakataong ito, naglabas ng isang sulat si Estrada na nagpapakita ng kanyang pagbibitiw sa kanyang posisyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Matapos ang impeachment trial, si Gloria Macapagal Arroyo ay naging Pangulo ng Pilipinas. Si Estrada ay pinalitan bilang Pangulo at nakulong dahil sa kanyang mga kaso. Pagkatapos ng ilang taong pagkakakulong, siya ay pinalaya noong 2007 sa bisa ng presidential pardon na nilabas ni dating Pangulong Gloria Arroyo.
Si dating Pangulong Erap Estrada na nanumpa bilang ika-13 Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Hindi pa man nangangalahati ang termino ni Estrada, kabi-kabilang kontrobersiya na ang kanyang kinaharap. Humantong ito sa paghahain ng impeachment complaint laban sa popular na Pangulo. Kinabibilangan ng pagbubulsa ng daan-daang milyong piso mula sa iligal na sugal na jueteng at maling paggastos ng pondo ng bayan ang mga inihaing akusasyon laban sa kanya. Nagtagumpay ang panig na laban kay Pangulong Erap na maiharap siya sa isang impeachment court. Sa kauna-unahang pagkakataon, naging saksi ang buong sambayanang Pilipino sa pagdinig sa kaso laban sa isang punong ehekutibo. Sa kasagsagan ng pagdinig ng kaso laban kay Estrada, isang insidente ang nagsilbing ningas sa mitya na nagpaliyab sa damdamin ng mga Pilipino. Ang naging boto ng mga hukom sa impeachment trial na pumigil sa pagbukas ng ikalawang envelope na naglalaman daw ng mga ebidensya laban kay Estrada, nag-walk out noon ang panig ng prosekusyon habang sa EDSA ay nagkakaroon na ng lumalaking bilang ng mga nagpoprotesta. 3 araw matapos ng botohan at ng tila walang katapusang protesta sa kalsada na nananawagan ng pagpapatalsik sa pwesto kay Estrada, iniatras ng Hukbong Sandatahang Lakas ang kanilang suporta kay Pangulong Erap. Kinabukasan, a 20 ng Enero, idineklara ng Korte Suprema na bakante ang posisyong hinahawakan ni Estrada. Sa pagsapit ng katanghalian, inanumpa naman ni Nooy Chief Justice Hilario Davide Jr. si Vice Presidente Gloria Macapagal Arroyo bilang bagong Pangulo ng bansa. Sa araw na ito, nagwakas ang Administrasyong Estrada. Sa pagtatapos ng Administrasyong Estrada, umabot sa mahigit 2 trilyong piso ang utang ng Pilipinas sa loob at labas ng bansa at nasa 100 bilyong piso naman ang financial deficit ng pamahalaan. Sa lumabas na ulat ng Forbes magazine, napabilang si Estrada sa mga most corrupt leaders sa kasaysayan. Bukod sa politika, ang mas lalo pang nagpasikat kay Erap Estrada ay nang pasukin din niya ang mundo ng showbiz. Dekada 50 na magsimulang umarte sa pinilakang tabing si Estrada para sa pelikulang Kandilang Bakal noong 1957. Sa itinakbo ng kanyang karera, umabot na sa mahigit 200 ang nagawa niyang pelikula kung saan nakatambal niya ang maraming mga leading ladies ng Pilipinas. Nakatrabaho rin ang hari ng aksyon na si Fernando Poe Jr.
Alam mo naman eh, di ako abot ng ganitong edad kung sinunod ko yung batas na sinasabi mo. Nabubuhay ako dahil dito. Dito sa utak. Dahil dito sa braso. At wala akong pinagkakautangan ng loob kahit na sino.
Taong 1974 naman ang itatag ni Estrada ang Movie Workers Welfare Foundation o MOWEL Fund, bagay na nagtataguyod sa kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula.
Sa kasalukuyan ay namamahinga na lamang ngayon ang dating Pangulo. Noong mga nakaraang taon ay nagpabalik-balik ito sa ospital dahil sa iba't ibang mga sakit na pinalala pa ng pagdapo sa kanya ng COVID-19. Subalit nanatiling matatag at malakas ang dating Pangulo kaya sa ngayon ay hindi na ito masyadong lumalabas sa publiko dahil na din sa mas pinili na lamang ng kanyang mga anak at apo na pagpahingahin na lamang ito. Huling nakita ng publiko si Erap Estrada nang dumalaw ito sa lamay ng veteranang aktres na si Gloria Romero. Taong 2020, sa kauna-unahang pagkakataon, ipinakita na ng pamilya Estrada sa social media ang magiging huling hantungan ng kanilang actor-turned-president na haligi ng tahanan. Ito mismo ang pinatunghay ng kanyang anak na si Jinggoy Estrada sa kanyang YouTube channel, kahit na buhay na buhay pa ang amang si dating Pangulong Joseph Estrada. Matatagpuan ito sa kanilang rest house sa Tanay, Rizal, bagay na mismong si Erap daw ang nagpatayo. Patuloy ni Jinggoy, gustong mailibing ng dating action star sa Tanay dahil doon siya mismo ikinulong habang naka-house arrest ng 4 na taon noon. Taong 2001 ay ikulong si Erap para sa kasong pandarambong. Ngunit hindi nilagay sa regular na selda matapos makiusap ng kanyang abogadong si Raymond Fortun na dati naman siyang head of state. Bagamat hinatulan ng reklusyon perpetua ng Sandiganbayan para sa plunder, binigyan naman ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ng unconditional pardon si Erap dahilan para makalaya siya at tumakbong muli sa pagkapangulo noong 2010, subalit natalo siya rito. Nanalo naman uli si Erap sa pagkaalkalde ng Maynila ng dalawang termino mula 2013 hanggang 2019. Pinalitan naman siya ni Francisco Isko Moreno Domagoso, isa ring artista, sa pwesto bilang mayor. Sa nasabing 25-minute video, ipinakita rin ni Jinggoy ang Joseph Ejercito Estrada Museum and Archives, bagay na punong-puno ng kanyang mga ambag sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Pagpasok na pagpasok pa lang sa pintuan nito, makikita agad ang isang slogan ni Erap, "Kung sino man ako ngayon, utang ko sa masang Pilipino." Pagbasa ni Jinggoy, na nakulong din noon dahil sa pag-uugnay sa kanya sa pork barrel scam. Makikita rin sa labas nito ang isang statwang gawa sa bronze na hango mismo sa features ng tanyag na aktor. Bukod sa mga iba't ibang film artifacts, makikita rin dito ang kasaysayan ng buhay ng dating presidente kasama ng siyam niya pang mga kapatid.